Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, Level N three.
So go po tayo sa last uh, grammar po natin for today at medyo marami po tayong ano, <laughs> conjugation sa kanya. So iisa-isahin po natin siya. Ano po? So ang last conjugation po natin for today is donnani emotion tapos kotoka. Hay, donnani emotion kotoka. Dito ang emotion niya is ureshi, happy, nakakatuwa. Ganyan po. Ano po? So, donnani ureshi kotoka. So, yung conjugation niya po is donnani adjective, uh, e-adjective kotoka. Hay. Uh, sunod po natin is um, Biko Ragsang, ano po yung Bicol Uragon? <laughs> Ano nyo? Yung name nyo?
Opo ate Inday, Bicol Oragon.
Ah, parehas po kitang ano, Bicolano. <laughs> Bicolana man po ako. Yoroshiku onegaishimasu. Hai. Um, Biko-san, Biko-san, um, alam niyo po ang e-adjective na tinatawag?
I-adjective. Mm, di, nga sa ngayon, Inday, di pa po gaano.
Okay po. Pag sinabi po kasi pong adjective, siya po yung nagde-describe. Dito po sa Japan po kasi meron po tayong tinatawag na e-adjective at na adjective. Pag-describe po yun po, ano po, for example, uh, maganda, kirei. Hay. Pag sinabi pong kirei na, magiging na adjective po siya kasi nag, nag, ang last niya po is na. Ngayon, pag sinabi pong kirei onnanoko, ano, wrong, wrong grammar na po siya. So, hindi po siya maaaring maging e-adjective. Minsan po kasi meron po tayong adjective na both of them, both of, ano, e-adjective at saka na-adjective, pwede po siyang magamit. Pero di, tulad po ng kirei, nagagamit lang po siya sa na-adjective. Kirei na hana. Magandang bulaklak. Ano po? Yun po ang na-adjective. Ngayon po, pag sinabi pong e-adjective, uh, for example, kawaii. Hi. Pag sinabi pong kawaii is cute. So, i po yung last niya. Kawaii hana. Cute na bulaklak. Ano po? Hi. Yun po yung meaning po dito ng e-adjective po. Hi. Tapos lalagyan po ng kotoka.
Ah, oh, oh, ah, opo na, ano, naalala ko na, Inday.
Hmm?
Yung ano, kaya, ah,
Naalala niya po. I'm sure, I'm sure pinag-aralan niyo po yan sa Pilipinas before po kayo pumunta sa Japan po.
oh, opo, opo.
Ano po?
Gumene.
Yeah, dyan, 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 dyan. Ano, i-recall po natin po dito po. Ano po, sa class natin. Hi! So, pwede rin pong gamitin na doredake adjective katta kotoka. Hi. Dorehodo adject, na adjective kotoka. Tulad po ng e-adjective pong sinasabi ko po. Ano po? So, meron din po tayong nando Adjective datta kotoka, nanji, nanjikan, verb ru kotoka or verb ta kotoka. Lahat po ito pwede pong ipag, ano, ipagdugtong-dugtong po dito sa una po. Ano po, marami po itong ano natin, yung donnani, nani nani kotoka. Ano po, hindi lang po nando, nanji, nagbabago po yung dito sa donnani. Ano po, tapos yung kotoka, lagi po meron po siyang kotoka sa last. Hi, so, yun po yung pagkakakonjugate niya po. Ngayon sa Tagalog, yung uh, uh, kotoka is sobrang emosyon, yung adjective po. Ano po na emosyon po yung gagamitin? O kaya naman maaari rin po siyang gamitin na ilang beses nang, ilang oras nang. Ano po? So, meron pa po yan, marami po. So, lalagyan po natin dito. At iba pa, at iba pa. Hay, depende po sa sentence na ating gagamitin, magbabago po ang Tagalog translation niya po. Ano po? Hay. At ito pong binigay ko po dito is yung mga pangkaraniwan pong ginagamit sa kotoka, nani nani kotoka. Ito pong sinasabi pong ilang beses nang, dito po yun mapupunta, nando, nani nani kotoka. Pag sinabi naman pong ilang oras nang, nanjikan, nani nani kotoka. Doon po siya ginagamit po. Yung sobrang emosyon, sobrang adjective, pwede po siyang gamitin dito sa donnani, doredake, dorehodo. Expression lang po kasi to guys eh. Hi. So, ang paliwanag ko po sa uh, nani nani kotoka or donna, donnani nani nani kotoka ay ginagamit ito kapag ipapahiwatig ang malakas na damdamin. Ano po? So, go po tayo sa first uh, example phrase po natin. Biko-san, onegai shimasu. Babasahin ko po siya. Then, kung ano po yung pagkakaintindi nyo sa aking binasa, itatry nyo pong i-explain po. Ano po? Hai. では、読みますね。合格できたら、どんなに嬉しいことか。合格できたら、どんなに嬉しいことか。Pag sinabi pong donnani ureshiii koto ka, sa Tagalog, magiging sobrang saya ko. Hai. So, Biko-san, ano pong pagkakaintindi niyo po sa gokaku dekitara donnani ureshiii koto ka? May hindi po kayo naiintindihan na ano salita dito?
Pa.
Ito po, ano, ito na po yung siya eh. Ito na po yung Tagalog niya. So, dito po yung dapat tuunan niyo pong pansin po para i-translate or intindihin po. Ano po? Gokaku dekitara.
For example po, yung tara po is kung blah blah blah. Yung gokaku, alam niyo po ang gokaku?
Mm, ah, wakaranai desu, sensei.
Pag sinabi pong gokaku, pasado po. Ano po? Sa mga exams, yung mga ganyan po.
Oh,
Gokaku is pasado. So, ano pong gusto niya po sabihin? Kalimutan niyo muna po. Tuunan niyo muna po ng pansin dito sa ano.
yung yung tara po, atin din ba yung ano?
Tara, kung. Kung maka. Kung maaaring, ano, ganyan.
Ah, ah, kung ano, kung maaaring makapasa ako.
Kung makapasa,
Kung, mak- kung makapasa ako, magiging masaya ako. Ay, sobrang saya ko.
sobrang sa So desu ne. Hai, so narimasu. So, ang Tagalog ko po sa kanya is gokaku, makapasa. Gokaku dekita, makapasa. Ano po? Isa po siya pong ano salita na po, di ba? Gokaku dekita. Nakapasa. Pero, dahil po tara po siya, kung makapasa ako. Donnani ureshi kotoka, sobrang saya ko. Yung ureshi means saya. Tapos, understood na po ng tinutukoy niya dito sa sentence na ito ay sarili niya, kaya sobrang saya ko. Ano po? So, pag pinagdugtong-dugtong po ang mga salitang yun, ang phrase na ito ay magiging sobrang saya ko kung makapasa ako. Hai, gokaku dekitara donnani ureshi kotoka. With feeling po yan, ha? <laughs> Hi, ganyan po siya ginagamit po. Ano po? So, go na po tayo. Salamat po, Biko-sans. Next na po tayo, guys. Yung last po na, last na po to. Last na po nating uh, sample uh, sentence po dito. Hi. では、ガイ先生、よろしくお願いします。
よろしくお願いします。
はい。Dito po sa phrase, 何度注意したことか。Yung nando po, ano nga po ba siya?
Ilang beses,
Hai.
ilang beses nang pinagsabihan na mag-ingat.
So desu. So desu ne. Pwede po, hai, na mag-ingat. Kasi yung chui is nagtatawag po ng pansin po. Ano po? Hai. So, yung nando kotoka is ilang beses nang. Chui, uh, yung tulad po sinabi ni, ano, ni Guy Sensei, uh, pinagsabihan, ano nga po ba yung sabi niyo po, Guy Sensei?
Na, ilang beses nang pinagsabihan na mag-ingat.
Hay, mag-ingat or pinagsabihan. Chui po yung ibig po sabihin niya po. Ano po? So, pag pinagdugtong po sila, magiging ilang beses nang pinagsabihan. O kaya naman, tulad ng sinabi ni Guy Sensei, ilang beses nang pinagsabihan na mag-ingat. Ayan po. Hay, lahat po yung pinagsabihan na mag-ingat or pinagsabihan na mag-ingat din, lahat po, chui po. Chui shita. Chui shita. Pinagsabihan po kasi. Hay. Yun po siya. Hay, nando chui shita koto ka. Hay. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang ating grammar. Ah, meron po kayong katanungan sa mga grammars pong na-share ko po for today.
今ないです。
Daijoubu desu ka? Sa mga nasa baba po, baka po may ano, may question pa. Ah, Bicolano ng Layas, nandyan pala kayo. Hindi ko pa napansin. Gomenne.
なん か、あの、
Kamusta po? Hmm.
Pwede bang dugtungan eh, no? Parang kulang kasi, no? Yung ano. Nando 注意したことか理解できないですかという。
Pwede rin po, rikai dekinai desu ka?
うん。
Mm. Pwede rin po ano,
わ からないです。
para po kasing ano eh, dito po parang negative po yung feeling niya. Nando chui shita koto ka.
うん。
Kasi kumbaga, ilang beses ko nang pinagsasabihan. Parang ganyan po yung dating niya kasi dito eh. Hay. So, maaari pong ano, mada wakaranai desu ka?
うん。
Nando chui shita koto ka. Pag sinabi pong mada wakaranai desu ka, hindi niyo pa rin ba naiintindihan? Ilang beses nang pinagsasab ah, pinagsabihan, ganyan. Hay.
うん。
Pwede rin po siyang ganyan. Hay. Wala pong i- ah, wala na pong ibang ano, katanungan. Ah, Biko-san, sumimasen te inday ima mada nihongo wakaranai. Makinig muna ako sa lesson niyo ngayon. Ah, so na no? Daijoubu na no ni. Hay. Tutulong-tulong naman po tayo dito, di ba? Hay. So guys, kung, hmm,
先生、yung 何々すれば、
hmm,
何々すればいいんじゃないの文法は、先ほどの話が、あの、
hmm. Saan po may, saan po siya related po sa grammar po natin?
Yung sa taas na ano,なんていうか、
Hmm?
ま、まだ、ay, yung 休むことが
Hmm. Ano po yung grammar po isa po Ul- ul- pakiulit po yung grammar pong ano, nabanggit niyo.
同 じですか？なんか、すればいいですか？
Soreba ii desu ka?
うん。
Parang nagko-conf- nagko-confirma po kayo na dapat ko po bang gawin?
Ah, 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 ah.
Apo. So, hindi po siya, ano, hindi po siya dito. Dito po, ano po siya, ah, nagbibigay po siya ng payo o kaya nag-uutos po siya. Yung pong, des, ah,
Pero yung sureba utos parang ano rin naman yun, di ba, Sensei? Ah, payo. Parang payo ganun.
sureba i desu ka? Sureba means, kung sureba lang po yung pinag-uusapan, gawin mo. Ganyan po ang meaning po niya. Ngayon, pag sinabi niyo pong sureba i desu ka?
Mm.
Nani nani sureba i desu ka?
Oh,
For example, ano, tateba i desu ka? Pag sinabi pong tate is, ano, tumayo. Um, tatayo po ba ako?
parang sureba do desu ka?
Ano pa?
Parang sureba do desu ka?
Sureba do desu ka? Eh, ba't hindi niyo po itry? Parang ganyan. Ba't hindi niyo po gawin? Ganyan po ang dating niya.
Ah, naruhodo.
Hay. Chotto chigau. Hai.
Mm. Arigatou gozaimasu.
Yeah, zenzen desu.
Ito po ay cut out from our free N three lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free N three lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!